So, ganito ma'am kalalaki na tatlong piraso,
Opo.
one forty-nine.
Opo.
Sigurado ka ba sa pinagagawa mo, ma'am?
Opo.
Ma'am, two minutes. Ano ang special dito sa tindahan mo?
Ah, meron po kami ngayon, ano, bago po sa menu namin, nilagang pata po. Three pieces na po siya, may kasama na pong gulay, tsaka mais.
Tinanong ko si ma'am, ganun daw talaga yung price nila, one hundred forty-nine. Tatlo na ganito kalalaki.
Ito po, meron din po kaming pad krapaw. Ah, Thai food po siya, luto po siya sa Thai basil. Bale, pork, pork po yung gamit namin.
Ayan. Sige, magkano naman po yun, ma'am?
ninety-nine, ninety-nine pesos lang po yan.
Only rice?
Hindi po.
Ah, hindi.
Tapos ito po, yung bestseller po namin na pasta, truffle pasta po.
Truffle pasta.
Apo.
Siyempre, ma'am. Ito talaga yung binabalikan ko dito eh. Off the cam.
Apo.
Ayan. Sige, ma'am. Ah, sa mga gustong dumayo dito, tikman ito nilagang pata mo sa kaya mga yan, ma'am. Anong address mo, ma'am?
Opo, dito, dito po kami nakalocate sa three four five four A, Dimasalang Street, Corner G G Cruz, Baclaran, Parañaque City po.